Alam mo, kung pamain lang ang pag-uusapan ay maraming pamain. Maraming pamain mga amigo. Ayan o, dami. Laka, dami. Dami natin pamain mga amigo. Yan. Ta, pamain pa lang to, dami na. Ito maubos, pamain.
Idol, idol.
O sige. Sige, kunin nyo. Bukas sa'yo orange, ulam orange.
Bukas ulam mo.
O sige. Marami yan. Ulam, sarap. Kabababa lang nila mga amigo. At oh, unang buhay-buhay pa lang yata ni Oliver yan. At tayo katatapos natin mag hatid ng ating huli. Nakahuli ka agad si Oliver oh. Black Marlin. Black Marlin mga amigo. Sana madali niya. Wala, patay, punta sa atin. Ka. Mga Black Marlin ang isda dito ngayon. Sana may segunda pang Black Marlin. At magbuhay-buhay pa tayo. Tingnan natin si Oliver magbirada. Buhay-buhay! <laughs> Bigho! Bigho, sana madali mga amigo. Maliliit lang naman ang bigho pero malikot yan. Malilikot ng mga bigho. Yan, malapit na. Bato na. Ayan mga kasama natin, nagbuhay-buhay na sila. Kabababa lang nila. Time check mga amigo, alas 5 na pala oh. Yan, alas 4:30 natin natapos magbirada yung ano natin, huli. Yan, kasalukuyang nagbibirada si Oliver. Fishing vlog. Sayang hindi siya nakakamera. Wala siyang kamerang dala. Tayo na lang magkamera amigo. <laughs> Yan. Sana madali namin. Sana madali niya. Dito naman yan amigo maliit.
<laughs> Dali! Mga cute na black marlin ang huli namin, migo. Magkapatid yata yan. Ah, magkapatid nga. <laughs> Magkapatid silang dalawa. Magkapatid pala huli natin ay. Yan mga amigo, nung unang laot mga amigo, ay sinundan ng laot na to ay nakasibad kami ng black marlin. Hindi na ngahuli. Ngayon nakahuli na kami, tig-isa. Tig-isa kami ni Oliver. Dali ara, isa naman kami buhay. <laughs> Ha? Saber? Ano pa to? Yan, dali na yan mga amigo. Parehas ng laki ng nahuli natin kanina. Alright, para makabuhay-buhay tayo, mag-trolling din tayo. Manghuli tayo ng pamain sa buhay. Alright. Uy. Oh, sibad ka agad. Sibad ka agad mga amigo. Ito malaki. Mga nabuhay-buhay. Katamtaman ng laki amigo. Kalahating kilo. Ayan, hati na ni Oliver. Another video tayo mga amigo. Another video tayo. Sana makahuli tayo ng malaki pa. Sasampa na sana ako kanina ay biglang kinain ng black marlin. <laughs> Kaya thank you Lord. Ka na, black marlin ka. Ka na bay. Oh. Yan. Black marlin. Oh, tama-tama pang boy-boy amigo. Tara, let's go. Another entry. Entry number 2. Ah, number 2. Let's go. Laka, namatay pa. Patay tayo dyan. Okay.
Pangalawang area. Uy. Pangatlo pala ito. Huwag kang mamatay ha. Uy, uy. Ikaw ang aking pag-asa. Sa'yo ang ligaya. Black Marlin, hulihin mo. Okay. May taya na naman tayo mga amigo. For today's video. Pag may taya, may chance tayong manalo. Yan o, buhay-buhay na mga kasama natin o. Nagsipabuhay-buhay na sila. Si Oliver nakadali na. Alright. Segunda mano. Yan, mag-trolling na tayo, mag-trolling. Let's go. Trolling, trolling. Trolling, trolling. Ayan, mga other boto. Naghilo sa mga black marlin. Op, sibad. Sibad mo, sibad. Pamain ka mamayang gabi. At pangulam ka. Pangulam lang to mga ganitong isda bigo, kaliliit. Ulam. Ulam. Ulam sa makabili. Ah, pirit. At tulingan oh. Busog na busog. Ganda sana yung ano. Dilawan para matagal mamatay. Op, op. Sibad, sibad. Kini. Ganda buhay-buhayin to. Ito ang buhay-buhay natin uli. Si Migo Dodz sa gamitin. Nakariyan na yung isa nating buhay-buhay. Buhay-buhay ka ngayon. Buhay-buhay ka ngayon. Pangalawang buhay-buhay. Ano? Ka na mag-atubiling. Punta dito sa aking piling. Uy, ay, ay. Ay, tulingan. Kini, tulingan malaki. Paborito ng Black Marlin. Buhay pa oh. Yan, buhay natin to. Wow! Maya, maya. Huwag kang mamatay. Huwag kang mamatay bigla ha. Higpitan lang yung kapit. Uy. Okay. Black Marlin. Ara tayong 30, di pa.
Pangalawang buhay-buhay natin ito ngayon. Yung isa nakaariya na. Black Marlin! Sana nandyan pa sila. At sana marami sila. Para lahat kami makahuli. Kung hindi Black Marlin, tuna na lang. Tao, tuna oy. Tuna oy. Okay. Ano amigo, 20 di pa. Kasi yung isa 30, ito 20. 3, 4, 5, 6, 7. Alright. Black Marlin. Sibada naman. Sibada naman ang pangulam. Pangulam sa makabili. Oh yeah. Pangulam, pangulam, pangulam. Ito na. Uy. Ito dyan. Bilis yan. Oh. Oh, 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 oh. Ito magandang buhay-buhay amigo pag sa tuna. Higupin lang itong tuna kasi. Kasi maliit. Diyan lang yan siya. Oh. Sibad uli. Pangulam, pangulam ka ngayon. Pangulam ka ngayon. Pangulam ka ngayon, pangulam. Puro buhay-buhay ang mga area. Wala na naglatak mga amigo. Puro sibad ang tuna. Meron na tayong buhay-buhay dalawa. Tama na yun, kay malakas ang silig. Mabilis pa anod. Ikaw ha. Ikaw ha. Buhay-buhay natin ito ah. Pangatlong buhay-buhay. Si hotdog na naman. Si hotdog ang ating area. Natin lagay sa malayo. Tara, let's go. Hotdog. First time ni hotdog magbuhay-buhay. Pangatlong area natin itong buhay-buhay mga amigo. Sana kadali. 30 di pa. Alright. Oh. Pasa. Okay.
Okay, 30. 30 lang dong. 30 lang area dong. Buhay-buhay man. Alright, pangatlong area. Buhay-buhay. Lahat ng pataw natin, naka-area na lahat. Ayan. Si Migo Dodz. Yung pang black barrel natin at saka si hotdog. Grabe lakas ng silig mga amigo. Bilis na mo ano yung pataw. Anod. Yun, bad. Si Bad, pangulam ka ngayon. Ulam ka na naman. Marami na tayong pangulam mga amigo. Marami na kaming pangulam, hindi na ito maubos. Oh. Sa huli pa lang natin ay hindi na ito maubos. Pangulam lang. Sa isang araw. Sa isang araw lang. Ayan oh, dami na oh. Ayan oh. Oh, sapat na yung pangulam amigo, dami na yan. Mga 5 kilo na yan. Hop. Dali, dali. Dali ang pangulam. Pangulam sa tabi. <laughs> Kung sakaling matuloy ang bagyo na yan mga amigo ay sigurado bababa to si Kapitan. Siyempre bagyo yan ay. Hindi pwedeng hindi bumaba mga amigo pag bagyo. Pero pag malayo lang naman ay ayos lang. Matutuloy kami doon sa private namin. Sa ngayon ay nandito pa kami sa tabing tabi. Alright, pangulam ka man. Uy, kape. Agoy ka. Salamat ka, dusi lang luay ko ha. Abay, ayaw mo pa ulam ha. Aba, talaga naman. Ah, nagsalig kay gamay akong gamit. Buti na lang. Patay ka ngayon. Ano ka ngayon? Laban ka. Buhay, buhay. Buhay, buhay, amigo, buhay, buhay. Hindi na, marami na tayong buhay, buhay. Hapon na. Ano to, pang-ulam. Oh, pang-ulam. Pang-ulam. Pulo natin yung buhay natin kaya malayo na sa buya. Let's go.
Bago tayo akyat migo, mag-undak muna tayo. Pangdagdag sa pamain at pang-ulam. Marami naman tayong huling pang-ulam at pamain. Kung sakaling kakain mayang madaling araw. Yun, ay kung maganda ang silig. Masilig mga amigo ay pang-ulam lang talaga itong huli natin. Dami na tayong huli na ano, pamain. Oh. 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 Ayan o, dami na yun. Sarap pagsabaw yan mamaya mga amigo, sabaw. Tapos sa atin ito undak, magsabaw tayo. Akyat na tayo. Sabaw tayo ng salmon. Undak muna tayo, undak. Undak sa umaga. Lo. Yan, sibad. Mga buraw sana, buraw. Para may pangsabaw tayo. Buraw amigo, buraw. Yan, sibad. Sibad sa undak. Sibad sa undak mga amigo. Undak lang sa kalam mo. Kung pamain lang ang pag-uusapan ay maraming pamain. Maraming pamain mga amigo. Ayan o, dami. Laka, dami. Dami natin pamain mga amigo. Yan. Ta, pamain pa lang to, dami na. Ito maubos, pamain. Pangulam. Isa. Oh my goodness. Dalawa. Puno. Pulpa ko. Kung ganito sa palangri ah. Tatlo. Gamit ating biwas ay 8 piraso lang. Kaya expected 8 piraso lang ang huli natin. Wala ganing isa amigo. Wala palang huli ang isa. Kaya ito lang. Okay, tulingan. 7 piraso, isang bira. So, daming pamain mga amigo. Alright, akyat na tayo. Marami tayong pamain. Kaya tayo manghuli ng marami kay masayang lang. Marami ding huli yung mga kasama natin pamain. Kaya yung other boat, hati sila sa panghingi, pangulam at pamain. Alright, tama na ito mga amigo, tama na. Akyat na tayo, hapon na. Gabi na pati. At merong malakas na ulan. Yan, sibad pa. Patay, sibad pa amigo. Laka, kadami na natin pamain. <laughs> Isang piraso lang pala. Yan pala, isang piraso lang. Dong. Mayabang mo yan dong, isang piraso. Dalawa pala. Kay ka, mabiwas tayo ha. Sige. Oh! Ulam! Oh, ulam! Sawa tayo sa ulam oh. Ulam ito. Ulam ito sa makabili. Nge. Nge, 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 nge. Oh! Oh, dami. Yan, sinyas na sila pang ulam daw. Akyat na tayo. Wala, yung pataw natin, baka mauwi ah. Dito, maya. Oh! Yan, daming ulam natin oh. Puno tayo oh. Ulam. Bigyan natin pang ulam amigo sa mother. Para may pang ulam kami. Tara, let's go. Kunin natin yung pataw natin at akyat na tayo. Pang ulam. Pulon ako, pulon. Akyat na ko. Ha, pulon na tayo amigo at pagabi na. Tayo ay akyat na at mabigyan na tayo ng pangulam sa mother boat. Marami tayong magiging pangulam ngayon. Okay. Ano? So, daming ulam. Kaya akyat na tayo mga amigo. Tayo ay akyat na sa mother. At pahapon na, pagabi na. Oras ay alas 6. Yan o. Alas 6. Akyat na tayo sa mother boat.
Ambrip! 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 <laughs> Hello. <laughs> Brief pala, brief. Wala kang brief? Ah, kawawa ka naman.
Iwan ako.
Luya ni mo, no? Luya ni mo, eh. Lami katiwasan. Ngi.
Dito, tumagin na.
Wow! Ang gaan-gaan ng feeling.
Sus, sus, ulam na.
Ta, daming pangulam mo. Oh, sino may gusto? Pamain. Oh.
Ay! Dami pala.
Dami.
Sige, sige.
Maraming pamain, pangulam. No problem. Ika nga. Op. Okay. Ang usok ha. Naura ba yung mangusok na muloy? Layo-layo pa man tuloy. Tuloy.
Sige, sumakay ka pa dito.
Lak, yabang. Hayop. Usok ko mayabang. Wala namang ibubuga. Eh. Eh. Luy. Alam, bigat luy. Dulas. Op. Ala, kalayo. Malayo. Ka. Masok luy.
Labo, labo.
Ulam, ulam.
Ito, pahingi pa.
Oh. Oh, sige. Oh. Dami yan. Dami yan, di yan maubos. Oh, sige. Sige, kunin nyo. Bukas sa'yo orange, ulam orange.
Bukas ulam mo.
Oh, sige. Marami yan. Kunin nyo na lahat. Ah, musit naman ako mamaya eh. Yung salmon lang kay... Ay, salmon yata eh. Lutuin ni Uji.
Sige, kuha ng ulak.
Aba, apo, sa tabo.
Wala ni Judy.
Yan oh. Ano, Uji? Oh, sige, ito. Yan oh, dami. Oh. Ano? Ulam, sarap. Ha? Okay, masarap ang ulam. Ayaw mo? <laughs> Oh, sa pumuloy. Walang ilo ko. Diba?
Ay, kaibon!
Hala, birds.
Hilo!
Alin?
Ay! Ibon, tingin
<laughs> Sa'yo wala, wala. Ah, budigero, hilo. Yan, biglang lumakas yung hangin. <laughs> Grabe migo, last week ng July ngayon ay amihan pa rin hangin, no? Baka yung mga bagyo na yan ang ano, ang magpapalakas ng ano, bagat. Tali natin yung ano natin. Makyat natin mga kasama natin, no? Akyatan na sila. Mahangin. Gi, kunin mo lahat. Ah. Lo. <laughs> Bululoy. Lo. Lo. Kumuha na ng bululoy. Lo. Pasti lang bululoy. Puno. <laughs> Sa kariyera ba?
Yo, nalisod na kita ako na itong
Dapat anahan mo kuan ba?
Ano ba? Kasi kaya kayo makita may ito, pagkaan sa ba?
Oh. Gagmay pa jud.
Taliga na ng tuloy-tuloy ko yung Kuha na ng bato ng ulo. Kuha nag-nylon. <laughs> Brand new ba kay nylon?
Sara karya niya ba, buhay-buhay. Pikit yung bigo. Mag-asawa yata yung nahuli natin pero.
Sawa yun, magkapatid.
Yung kapatid pala. <laughs> Sinlaki no. <laughs> Nakadali kami ni Oliver ng tig-isang bigho. Ngayon kapalit ng bigho na nangatanggal ng nakaraan. <laughs> Maliliit na pumalit ngayon. <laughs>
Yan yung kalalaki ang gusto namin, hindi yung masyadong malaki.
Aba, mas maganda yung malaki bir kay isang bira City Mill ang binta. Tambaluloy, sus, bululoy. Tambaluloy ba?
Bay, may nagsisikit sa imo, migo.
Ha?
May sinasabi sa iyo.
Brief daw, brief.
O, brief daw na kulay pink.
Wala, wala siyang brief. <laughs>
Kaya tama, pag usapan, pag nakahuli yung bigo.
Pink gusto. Oh, pink ang gusto, pink.
Pink.
Oh, may bigo na, usapan lang pag may bigo ang bago.
Usapan.
Board, pag ako nakahuli na bater, bigo, may 1,000 ako daw sa kanya.
Oh. Tingnan mo, narinig mo yung migo ha.
Pero pag ako makahuli, meron akong 1,000 sa kanya.
Pero, hindi, pag siya nakahuli, wala sinasabi sa'yo, salamat.
Oh.
Ano? Ano?
Wala no.
Wala, wala, no.
Ako na lang pasalamat.
Eh, ikaw lang pasalamat. Oh, siya wala.
Oh. Wala.
Oh, wala, gihapon.
<laughs>
Ay, joke. Ay, migo, tanda ko yan, di ko nalimutan yan.
Oh. Walang pasalamat. Ako na lang pasalamat ba? Ako na lang nag-adjust. Ha?
Kaya ka sir.
Oo. Banyera. Sepakan.
Oh, Burluloy, kamada na siyang ano, mga placing niyo. Ang ulam yan, Loy. Lo, karay Burluloy ba?
Dalawa kami dito. Dalawa kami diyan. Dalawa kami diyan. Hindi sa akin lahat.
Pamain yan. Kulang yung ilo na ata, Loy.
Mamaya lalagyan ko yung pagkukuha sarap.
Sige.
Pangain yan, pangain.
Pangain yan.
Pamain to.
Pangain. Pamain yan. Ay, pang-ulam yan, pang-ulam.
Pamain to, pamain.
Pang-ulam sa makabili. <laughs>
Bay, bay pa, bay pa.
Oh, mlisi na naman siya, may parating pa. <laughs> Rahay Burluloy ba, kugyan kayo. Yun, nakakyat na tayo sa mother boat mga amigo. May ibang kasama natin, nakakyatan na rin. Grabe Burluloy mga amigo, para nang undak. Oh, oh, tingnan mo huli ni Burluloy. Oh, oh, kumain ni Burluloy. <laughs> Kumain niya. Alright, sa inyong lahat mga amigo. Yun lang muna for today's video, no. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga sulit kong supporters, subscribers, mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa palaging panonood sa aking mga video, no, sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo. Magandang hapon at mega mega love shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na itong video na ito mga amigo. Update tayo sa next video. Alright, magandang hapon. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo o pag-aming tanan.